What's up, mga katumana? Saan nga ba maganda magsimula? Sa sisiw o sa breeder? Tara, pag-usapan natin.
Welcome to Tumana TV.
Simulan natin sa mga breeder. Ang mga breeder ay 6 months pataas. Sila yung mga nangingitlog na or mga fully matured na. Nangingitlog sila minsan everyday and minsan naman is every other day. Ang kagandahan sa mga breeder ay matitibay na sila sa mga sakit. Yun nga lang, medyo may kamahalan ang presyo nila. Ang presyo ng breeder na heritage chicken ay around 1,000 to 2,000 depende sa klase at sa quality. Sa pagpapakain naman sa kanila ay hindi rin naman ganun kalakasan dahil 100 grams lang ang kailangan nila sa umaga and 100 grams din sa hapon. Pumunta naman tayo sa mga sisiw. Ang kagandahan sa mga sisiw ay mura lang. Ang presyo ng day old ay nasa 100 lang and tumataas yung presyo nila sa kada araw na nadadagdag sa edad nila. Sa maliit na puhunan ay mas marami kang mabibili na sisiw kumpara sa breeder. At mas mahina rin silang kumain. Ang problema nga lang, ang sisiw ay marami pang pagdadaanan. Kaya mas recommended ko to sa mga dati ng breeder o yung may mga experience na sa pag-aalaga ng mga manok. Dahil hindi rin basta-basta yung pag-aalaga ng mga sisiw dahil kailangan mo magpailaw sa kulungan para makuha yung tamang temperatura ng kulungan. Dahil hindi sila pwedeng masobrahan sa init at hindi rin naman pwede sa sobrang lamig dahil mamamatay sila. Kaya kung bago ka pa lang ay ang marirecommend ko talaga ay itong mga breeder natin. Okay lang din naman kung magsisimula ka sa mga sisiw para makapag-practice ka din. Dahil sa ating mga nagmamanok or nagla-livestock ay mahalaga ang pagpa-practice.
Salamat sa panonood, mga katumana. Please subscribe to my channel and follow my page in Facebook. Thank you.